Just be honest. Try it. At least for once. It's okay. I'm a big girl. I can take it. Gusto ko lang talaga malaman ng totoo. Para masagot ng lahat ng tanong sa isip ko.
Sa tingin mo, di mo pa ako kayang patawarin. Let's just go home. Let's fix our stuff up.
Bakit ayaw mo pa rin sagutin ang mga tanong ko?
Why do you want to keep doing this? Why do you insist on hurting me, just torturing yourself?
Because I wanna know the truth! The whole damn truth! At gusto ko manggaling mismo sa bibig mo! Kesa ako yung nagpipili ng mga sagot sa isip ko.
Then huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano.
<laughs> I can't help it. Hindi na kita kilala ngayon. Asa na yung Vincent na dati kong pinakasalan? Bakit sinira mo siya sa isip at sa puso ko? Bakit mo siya pinatay? Iba ka na, hindi na kita kilala. Ayokong itapon ang sampung taon. Ayoko itapon ang pagmamahal ko sa'yo. Kaya gusto kitang makilala ulit. Yung totoong ikaw. Kaya sagutin mo ang tanong ko. Kapag nasa kama tayo, ako ba talaga ang nasa isip at puso mo?
Just enough! Enough! Tama na, please! Tapos na yun eh. Ano ba? Tinapos ko na nga yung kahibangan ko, di ba? Nilet go ko na siya. Gusto ko lang ngayon, bigyan mo pa ako ng chance na mag-umpisa uli. Kalimutan na lang natin lahat na nangyari. Kalimutan lahat, hindi ba talaga pwede yun? Let's just stay here. We need each other right now, kaya let's just be there for each other. Hindi tayo nag-aaway o nagsusumbatan. Tulungan na lang tayo, Mami. Please.
I can't. Hindi ikaw ang makakatulong sa akin because right now, what I feel for you is hate and resentment. I don't want to hate you or resent you dahil alam kong mahal pa rin kita.
After all that's been said and done, I know I still love you, Vincent. I do. Pero mas malakas ang galit na nararamdaman ko. Kaya umuwi na lang tayo. Let's just go home kaysa magkasakitan pa tayo dito.